Magandang araw sa inyong lahat. So ngayong araw ay home service tayo dito. Ayan, so shout out kay bro. Magkano ginastos mo dito bro lahat?
Nasa twenty na.
Nasa <laughs> Nasa twenty na mga bro. Tatlong Rouser one three five na yun. <laughs> Yan mga bro. So ang problema, ang pinaka problema lang nito ay pagka mainit na ang makina, namamatay na. Ayan, mga basic lang sana ang problema mga bro, kung alam lang ng mga unang gumawa mga bro na sa halos lahat naman ng motor, pag ganun ang problema, iisa lang naman ang salarin nun mga bro, ano. Pulser lang naman ang salarin nun pagka ganun. Pero hindi lang pulser kasi maraming possible cause kung bakit minsan namamatay ang motor kapag ka mainit na. Ayan, so gagawin natin yan mga bro, kasama pala natin si Boss Danny. Ayan. So ayan, bago natin umpisahan yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated kapag mayroon tayong mga panibagong videos na mga i-upload. Yan mga bro, so welcome back tayo. So Rouser one three five, dalawang beses na po yan na overhaul, nagpalit ng block kasi gunyal. Okay? Tapos ang headlight natin, ay kayo na mag-isip kung anong sang motor yan. Kung pangit. <laughs> Yan, pagka ganun mga bro na namamatay ang motor kapag ka mainit na. So ang pinakaunang prospect na salarin dyan mga bro ay pulser. Pero kung nagkataon na may kuryente yan, isa rin dyan ang salarin mga bro ay yung ating gasolina. Minsan kasi yung ano natin, yung tangke, pag puno na ng dumi yan, may time na nauubusan siya ng gasolina yung karburador, kaya titirik siya. Tapos papahinga kayo ng konti, babagsak na naman yung gasolina. So aandar na naman ang motor. Pero sa kalagayan nito ni bro, ayan, sobrang init na po niya. Kanina ko po po yan pinapaandar. Sabi ko nga hanggang sa mamatay. Tapos nung namatay siya, nung namatay siya, ayan, wala nang kuryente. So wala sa anong problema. Wala sa gasolina ang problema.
Pang ano na pala to?
Ha?
Pang T M X lang kinabit.
Na?
Spark plug, C six.
Nakaano na ba yan?
Rebore na.
Oo, puro ano yun eh.
Puro remedyo na ba yan?
Rebore na.
Oversize na.
Oversize na pala, sorry.
Ay, nabaya. Patingin niya.
Ang laki.
Ay, malaki nga. Boy, pan-T M X na pala ang spark plug nito. Sa kabila, ganun din.
Ang problema, wala tayong pandukot niyan.
Pambarako yata yun. Kabila.
Meron ako.
Meron ka?
Ay, complete ako dyan ng spark plug na pangkalas. So, ayan mga bro, bubunutin natin yan.
Ha?
Tapos, magpapalalamab tayo ng stator.
May mga pinagpalitan na stator doon mga bro, palalamove tayo. So ibigay na lang natin dito kay bro, wag na natin pabayaran yung pisa. Kasi malaki na ginagastos ni bro. Taga, si bro ay taga Liliw, nasa Liliw Laguna po tayo. Tatlong patay bago makarating ng San Pablo. Samantalang ang lapit-lapit lang. Yun na nga, so malaki na ginagastos dito ni bro. So ayusin na lang natin yan ano. Ayusin natin, patunuin natin, tanggalin natin yung mga tagas niya. Tapos top overhaul na natin diretso, tanggalin natin yung ayan oh. Kasi kawawa naman. Kapag ka mainit yan, uusok po yan pagka ganito, nainitan yung motor. So yun lang. So abang-abang na lang mga bro, mamaya update ko kayo. So tanggalin lang natin to para ma-access natin yung stator. Sukatan natin mga bro yung stator nito ano. So meron tayong paraan dyan para malaman. So testerin natin yung stator kung ilan ang resistance na reading niya. So tanggalin lang natin to. Yung upuan, tanggalin natin yung upuan, tapos itong cover na yan. Kalasin muna natin. Yeah mga bro, so kalas na. So dito para ma-access natin, ayun, kita nyo yan. Ayan. Kita nyo yung sakit na yan mga bro. Yan yung sakit ng stator. Ayan. Ito mga bro, ito yung sakit ng stator. Oh. So merong limang wires po ito. Isang light green, dalawang blue, isang itim na may stripe na yellow, at saka isang white na may stripe na kulay pula. So yung dalawang blue galing ng stator, okay? Yung light green, yan yung neutral, yung itim na may yellow, yan yung ground. Tapos yung puti, yan yung ating pulser. Yan yung sira sa motor ni bro. So try natin sukatan mga bro, ano. Try natin sukatan ng tester. So tanggalin ko lang muna tong uh, sakit niya. Ano pala pangalan mo bro?
Norman Namot.
Yon, si bro Norman. Try muna natin to mga bro. Yan mga bro, so bali nakalas na natin ano. Ngayon sukatan natin yung pulser. Ayan, set lang natin to sa mga bro sa ohms. Kilo ohms, yan. So dapat may reading tayong makukuha na hindi bababa ng one fifteen. Yan. Try mo Boss Danny.
Nakasaksak na.
Ayun, nakasaksak na pala eh. Ayan oh. fifty-six. forty-eight. Ang baba na.
<laughs> Ang baba na.
<laughs> forty-three na lang mga bro, ang baba na niyan. Okay? So kaya hindi na siya nagre-release ng kuryente.
I- ilan ang ano dapat? One?
Dapat hindi siya bababa ng one fifteen. Pero ang good, ang good niya is mga one forty, one fifty.
Pataas.
Oo. Pwede siya mag two hundred.
Mm.
Pero pag three hundred pataas na mga bro, sobra na rin yun. Ang lakas na ng kuryente na binibigay nun, pasira na.
Kaya sirain ng C B R.
Yan. Dapat mga one twenty hanggang one ninety, napakaganda po nun ng kondisyon na yun. Ito, open line na siya. So lalong-lalo na pag mainit na mainit na, wala na yan.
Ulitin natin para for the
Ulit, ulitin natin. Ulitin daw, sabi ni Danny, ulitin natin.
time.
Ito na.
Ayan, aha. Uh-huh. Yan.
Ayan.
Saksak na.
Ang lumabas, ay wala na.
seventeen na. Yan mga bro, so bali nakalas na po natin yung cover. Pag nakalas niyo yung cover, so matatanggal yung starter gear. Ayan, yung mga gear na yan. Nahulog pa yung bendix natin. Yung madrive, one way clutch. So dito mga bro, no need nang tanggalin yung stator kasi ang tinatawag na pulser or yung uh, trigger coil ay ito po yan. Ayan oh. Lagyan natin ng flash. Ayan, para mas maliwanag. Ito po yun oh. Di ba? So yan, meron dalawang Phillips screw lang yan sa ilalim. Tanggalin lang natin yun oh. Ito. Tanggalin nyo lang yan. Ayan, kalas na. Okay. Tapos sa ilalim, yun yan sa ilalim eh. Ayan oh. Diba? So tanggalin natin yung dalawa. Ayan, ito yung pinakasalarin ng taga dito mo. Liit-liit lang nito. Kaso wala yatang nabibiling pang Rouser one three five na pulser lang, ano mga bro. Kailangan magkasama siya ng stator. So nasa one seven din po ito, mahal. Kung papalit kayo ng bago na stator. Kaya ito na yung palitan natin mga bro. So antayin lang natin kasi nagpa-deliver tayo ng pyesa. Okay, pa-deliver tayo ng pyesa. Yan, ito mga bro yung papalitan natin.
By Lalamove. By Lalamove.
Antayin natin mga bro. So marami tayo dun mga pinagpalitan na stator. So ibibigay na lang natin dito kay bro. Para hindi na siya gumastos ng one seven dito sa pyesa pa lang. Ayan, tapos anong problema dyan, Boss Danny?
Problema nga eh, spark plug mali.
Ito mga ito mga bro, ang problema ni Boss Danny dito. Paiyak na. Ano? Ano yan?
Yung spark plug na kinabit, D six. Sinlaki ng pan T M X one five five, pero yung sa T M X one five five, eh, hindi ko nga alam kung anong ginamit yan tools.
Pero ang liit ah, paano napagdaan dyan? Baka naman ano na to. Baka naman grinder na tong dulo nito.
Wala, wala, wala.
Pwede yun.
Hindi pa pwede.
Tapos,
Kasi hilahin mo to. Pag na-grinder niya, ang galing niya. Tagas yan, oh. Yun, oh, nakikita mo yun, oh, sa loob. Hmm.
oo nga, ano.
So, hindi niya gininder.
Kailangan talaga mabunot yung spark plug, ano? Diyan, dyan. Paktay tayo dyan, boy.
Hello, boss.
Yan, mga bro. So, bali, dumating na yung ating stator. Dahil wala yung pinadala ko para pilian natin. Ito lang kailangan natin, mga bro. Yan, oh. Stator. Ito yung mga pinagpalitan natin dun sa shop. Yan, tinan niyo yung likod nito. Ang ganda, oh. Yung kay bro, lobo na. Ayan, oh. May mga ano na, may mga pimples na. Yung kanya. Ito, ganda pa, oh. Ayan. Tapos, ito, oh.
Yung clearance, kukunti.
Ganda pa, di ba? Ngayon, bago natin isalpak, sukatan natin ng tester parehas to.
Kulang.
Hindi pa naman mga sirata mga bro, kasi yung mga may-ari niya, nagpapalit na.
Ibig sabihin yan, na dalawang kape.
Yan, ito yung papalitan natin.
Dapat konti lang.
Okay? So, ano lang naman yan mga bro, may wire.
Hirap na ito ngayon magpo.
Merong polarity yan. Ito yung positive niya, yung may puti na may stripe, ay, white na may puti, tapos yung itim na may stripe na yellow, yan yung negative. Parehas lang naman yung mga bro kasi galing din sa one three five to. Ayan o.
Marami pa. Hindi
Oh, di ba? So, testerin muna natin. Pakita ko sa inyo mga bro kung ilan ang sukat niyan sa tester, ano. Testerin muna natin para makita nyo. Yan mga bro. So, testerin natin ha. Ayun, ilagay natin sa kilo ohms muna. Ayan. Kilo ohms. So, dapat, kanina doon, wala tayong masukat. thirty-seven lang. Sukatin natin dito. Alin sa dalawa kung yung maganda. Bro, pa paano nga muna? Pasinga muna. Sukatin mo dyan sa dalawa kung ano na maganda.
Alin ba ito?
Kahit alin yan. Yan mga bro, makalat dito sa atin eh. Ayan, alin yan. Yan.
Ang layo naman kasi ng tester mo.
Ay, okay.
Layo pa ng ano.
Tester natin mga bro yung kulay white na may stripe na pula. Tapos yung ground. Tapos tingnan natin dito.
Ito yung ground.
Pagka mga one twenty pataas hanggang three hundred, ah, quality pa yan mga bro.
Green ang ground.
Hindi, itim ang ground yan.
Ay, ito, ito.
Itim na may yellow.
Sorry, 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 sorry naman.
Tapos sa puti, yan. Yan, ang unang stator ay
Wala pa, wala pa.
wala pa ba?
Yan.
Ito ay
Ay, gumana. Yun, one forty-seven.
uh, ilang, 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 ilang,
two hundred. Oh, lumampas pa.
ilang, ilang, yeah.
<laughs> Mamaya, sige.
Yeah. Wala ah. Ayan, yan, yan, yan. G. Stair. So, if uh, patay, sira na rin to. Yung isa. Wala na rin. Nakakabit ba?
Hmm.
Ah, sira na rin yan. Itong isa. Patay. Sana naman okay pa yung isa. Ayan.
Ipanalangin mo.
Magana boy. Yan, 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 yan.
Gumana.
G, G, G. Yan, gagana yung pag ganyan. Ay! two hundred twelve. Maganda yan, mga bro.
Ayos.
Okay yan. Alin yan?
Ayos to.
Ito yan.
Yan.
Yan. Ganun mga bro. Ano, okay pa to. Ito sira na to.
Sa kabila, talaga sira na.
Tingnan mo nga. Ulitin mo nga.
Baka mamaya sa lalasundot ko.
Ulitin mo ulit. At baka sala.
Yan, gumana.
Wala.
Ah, parehas lang. Mataas pa nga. Oo.
Oh, okay pa pala eh. Yan, pares pa okay mga bro.
Pero it's okay.
Hmm.
Quality.
Quality dyan. So, dito na tayo. Okay pala to eh. E di, ito na lang.
Sininila ko dose. Ano mo?
So, ayan mga bro. Ah, bale, naikabit na natin yung, yan, yung crankcase. Tapos na natin palitan yung, ito. Ito yung stock na pulser ni bro. Ayan oh, bukol-bukol na oh. Ayan. Mapapansin, may mga, may mga dimples na dito oh. Pinalitan na natin yan. So, napakahalaga nito, napakaliit na parts nito, napakahalaga nito kasi ito yung nagbibigay signal sa C D I kung kailangan na maglabas na kuryente. Kapag wala to, walang kuryenteng lalabas. Pagkamalan nyo na C D I, ignition coil ang problema, tapos ito palang problema. Yan. So, pinalitan natin ngayon. Kanina, wala yan. Ngayon, hang nakakabit siya, testirin natin. Set lang natin sa kilo ohms.
Yan. Tapos,
Pati itong takip, iba na eh.
bro, ikaw nga bro. Nahuhugot na pala yung ground nito. Yan. Steer natin mga bro ha. Dito tayo. Kung ilan ang magiging readings niya. Readings!
Oh!
Tsara, nala.
Huhugot eh.
Nahugot ba?
Hmm.
Yun, meron na.
Mahirap, mahirap.
Wala na, pasmado na. Puno, gutom na. Gutom na. Gutom na.
Ano?
Check mo na.
Okay na?
Wala. Ayan, yan, yan, yan. Wala.
Yan.
Ano yung? Anong kulay yan?
Yan.
Yan o. Oh. Yan. So, two hundred.
two hundred.
Ganda, di ba?
two hundred oil.
Okay na yan. All goods na yan, boy. Salpak na natin yan. Tapos, tapos na rin yung top overhaul. Bali, nagdagdag lang tayo ng gasket para umangat yung head. Tapos, hindi ma-stress yung timing chain. Kasi palitan siya ng timing chain. So, kabit na natin yung tank. Hey.
Tong, tong. Nasaan yung blower?
Uulan na, boy! Tabit natin yung tangke. Tapos, wanda rin. Ito ang ginagawa natin, mga bro. Ayan, oh. Safe na safe tayo dito. Ayan, oh. Safe na safe tayo dyan, mga bro. Ayan, oh. Late. Late ng gawa natin. So, hindi naman siya mainit dun sa loob. Sakto lang. Di ba? Alright ba tayo dyan? So, mamaya, check na lang natin mga bro kung under ba yan kasi mukhang hindi under yan ah. Tapos check natin kung mamamatay. Kasi ang pinaka-issue niya, grabing tagas, tsaka namamatay. Okay? Alright ba tayo dyan? So, mamaya update ko kayo mga bro. Try muna natin to kasi maglilinis muna tayo ng mga gamit natin. Ayan mga bro. So, bali, naikabit na natin yung lahat. Pipe. Tapos lahat. Okay na yung ating ginawa ngayon. No? Hapon na kasi mga bro. Susubukan natin. Pero yan mga bro, galing na sa takbo yan, no? <laughs> Malayo na tinakbo niya kasi pinatest drive na natin kanina. Kasi ang pinakaano naman ito ng motor, kaya pinaservisan sa atin ay lagi siya namamatay pag mainit niya. So ngayon, galing na ito nung nagkarlan. So nakailang ikot na siya. Ah, hindi na siya namatay. Ibig sabihin, goods na. Yan, no? Yan, umandar na yan mga bro. Ano lang yan, timing chain na lang ang palitan dyan. Konting lagatik. Oh. Diba?
Eh, yung una kasing gumawa, lost thread yung isang stud bolt, lost thread yung dalawang ano dito sa may head. Tapos, yung ano, tawag dyan, sa may sleeve cap. Tapos dito, ganun din. Lost thread din. Kaya buti na lang merong darang hand tap si Boss na. Ayan, lost thread din yung dalawang ano ng tambutso. So, dose na rin yan. Buti na lang merong hand tap si Boss Danny. Okay? So yan mga bro, nandito lang yung video natin ano. Uh, magandang araw sa inyong lahat at naisip lagi mga bro, hindi na mamamatay ito. Kasi pinatest drive ko na kay bro, kanina pa siya nagpapaikot-ikot. Sabi niya naman, okay na kasi hindi siya nakakaabot ng Nagcarlan, namamatay niya. Namamatay na yung motor. So ngayon, hindi na siya namatay. So it means, all goods na yan mga bro, ano? Good.